Ang nakuha ko ay Air fry.
Ano ko ni JL?
Tubig sa ref na walang laman.
Akira?
Sa akin, borrowed shirt na hindi binabalik.
Okay, ang tanong, ano ang mas nakakainis?
Ano ang mas nakakainis? Ulitin
<laughs>
Pag,
namin, borrowed shirt na hindi binabalik o tubig sa ref na walang laman?
hindi binabalik or tubig sa ref na walang laman?
Mas nakakainis yung tubig sa ref na walang laman kasi ba't mo pa ilalagay yung tubig sa ref na walang laman? Eh, paano lalamig yun, di ba? Eh, mas okay pa yung hindi sinasaoling damit kasi pwede kang bumili ng bago.
Akira.
Oh.
Mas okay yung tubig sa rep na walang laman kasi pag kinuha mo yung pitchel, pwede mo naman lagyan ulit. Eh paano yung damit mo? Pinahiram mo sa isang tao, tapos inaantay mong ibalik, eh hiram lang naman. Tapos hindi mo ibabalik. Eh di kawawa naman ako kasi wala akong damit.
Hindi, mayaman ka naman eh.
JL.
Tsaka, kumbaga, yung tubig na walang laman, paano kung na ano, 'di ba?
<laughs>
Yung wait, ba't tubig ba na walang laman? Hindi ba pitchel na walang laman?
<laughs>
Parang
Huwag niyong ginagalit si JL.
Oh, picture na walang laman.
Parang ako yung talo dito ah.
Oh, sige. JL. Ay, okay na, okay na.
Akira.
Mas akin, eh, oh, mali na kagad yun sa'yo.
Mas nakakainis talaga to.
Eh di panalo na talaga ako. <laughs>
Tubig na <laughs> sa rep na walang laman.
Kasi yung damit mo, binili mo nga yun para sa'yo eh.
Tubig na walang laman.
Tapos hehiramin eh. Siyempre, papahiram mo. Kasi maawa ka, walang damit yung isa eh. Dito, pag di sinuli, may inis ka kasi wala kang damit.
Okay.
Oh, someone's mad.
Ayun.
Yun. Okay.